Hello, what's up, what's up? Kumusta kayo? Kakain tayo sa Jollibee dito sa Milano. Tara! Ito na nga po ang nag-iisang Jollibee dito sa Milan. At ito po ang kauna-unahang itinayong Jollibee sa buong Europe. Kaya ito, order na tayo kung ano yung or- pag-order sa Pilipinas, ganun din po dito sa Italia. Nako, medyo mahal na nga po umorder dito. Ang laki na ng itinaas gawa ng inflation. Pero wala tayong magagawa kapag gusto ng mga bagets ay tara, kakain tayo kahit magkano ay bayad, walang problema. Ako pa.
Sana all.
Ayan, at medyo nagpapogi pa nga. Saktong-sakto, konti lang yung tao nang dumating kami dito sa Jollibee kaya naka-order agad ako. Ayan na nga po ang ating menu for the day. Upakan na natin lahat yan. Gutom na ang mga bagets. Napakasarap ng kumain din sa Jollibee dahil enjoy na enjoy ang mga bata at pati matatanda ay gayon din.
Gago!
Dito sa Jollibee talagang bida ang saya ay kita nyo naman ngasab-ngasab ng aking baby boy. Last time kumain kami dito siguro nung last year pa dahil galing nga kami ng Pilipinas, medyo nanawa, pero nung na-miss namin ng Jollibee ay kailangan kumain nga at ang mga bagets ay nag-request na. Kaya tara. Ayan na nga po, bundat na bundat na, hindi na makahinga.
Sana all.
So paano, bye-bye. Thank you for watching mga kabarubal. See ya!